Suportang natural, walang halong kemikal. Hindi kami tulad ng iba, susuporta kasi nagpapaka-practical. Si Isko hindi na ni dumalungkat pa ng kalakal. Mga salitang hindi mo mabibili sa national. Umiinom din ng kapeng walang asukal. Talentong exceptional, di nyo kayang ibaba kung mismong taong Manileño.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone TV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Zile zile, zile zile eu alerg, girl, mile mile, mile mile pe my.
Okay, maganda, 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 lalaki ako sa inyong lahat. Okay mga kayo na magandang umaga. Today is October 11 at ang usapang Isko Moreno ang gagawin natin ngayong araw na to. Gaya ng sinabi ko, kahit nakapikit, kayang-kaya kong ikwento yung mga nagawa ni Yorme Isko Moreno. At kahit nakapikit, kayang-kaya kong ikwento kung ano yung nangyari sa Divisoria o yung history o istorya ng Divisoria. Eh, talagang proud ako doon kasi batang Maynila, batang Pandagu, lumaki sa Tondo, sa Sunday Street, panahon pa ng Pani Store, panahon pa ng Paquito Inn na yan, panahon pa ng CineX na yan sa Sunday, at talagang proud na proud at ipagyayabang natin yan. Gusto kong ipagyabang kasi gusto kong malaman ng mga bawat ng mga taga-Tondo at ng batang Manileño na yung pinapanood nyo na si JomAlone TV, eh talagang taga Maynila o batang Maynila. Hindi tayo kwento-kwento lang, o hindi tayo yung tipong vlogger na content-content lang. Ha, di ba? Alam niyo na yan, ha? O, ganon. Eh. Proud ako at ipagmamalaki ko talaga yon kasi yun talaga ang personality ko. Talagang kaya kong ikwento sa inyo. Alam ng mga batang Maynila yan kung magsisinungaling ka o hindi. Hindi mo na maloloko ang mga batang Tondo, puro manloloko na dyan. <laughs> Tapos papaloko pa, hindi mo maloloko ang batang Tondo. O, tiyan, ha, magkang gagancho, hindi mo magagancho. Ito, basahin natin. Ha. Ito, ginawa ko to. Sa akin galing to. Mahilig ako sa mga verse eh. Suportang natural, walang halong kemikal. Hindi kami tulad ng iba, susuporta kasi nagpapaka-practical. Si Isko hindi na ni dumalungkat pa ng kalakal. Mga salitang hindi mo mabibili sa national. Umiinom din ng kapeng walang asukal. Talentong exceptional, di nyo kayang ibaba kung mismong taong Manileño yung maghahalal. Time! Iskonian Vloggers. Ako gumawa nito eh, kasi pina-upload ko doon sa mga kapwa ko vlogger. Kasi gusto ko ipakita na yung nakikibig kami rito, kanya-kanyang bayad, kanya-kanyang pamasahe. Kung gusto mong suportahan si Yorme Isko Moreno, bayaran mo yung sarili mo, di ba? Hindi kailangan ni Isko Moreno na magbayad pa ng ibang tao.
Para lang sumuporta sa kanya. Alam na mga batang Maynila yan. Ay, papa-comment ko dyan sa baba. Mga batang Maynila, i-comment nyo dyan. O, hindi lang yung mga Iskonian natin dyan. I-comment nyo dyan kung nabayaran kayo ni Isko Moreno. Kaming mga vloggers, walang bayad. Walang bayad. Kusang loob kami pumupunta doon sa filing ng COC para lang sumuporta. Ha? Para lang sumuporta. Kasi ang bawi namin doon sa views. Yung YouTube ang magpapasahod sa amin, hindi si Isko Moreno. Dahil okay na kami nang siya ang content namin. At ako, lalo-lalo na ako, okay na okay ako. Kasi talagang ito yung politician na sinusuportahan ko. Kasi ito talaga, ito lang yung may ginawa. At alam mong may resibo. Nabanggit na natin doon sa mga previous na react video natin na kung ano yung mga nagawa ni Isko Moreno. At talagang napakarami sa loob lamang ng 3 taon. Paano pa pag nanalo siya next year tapos ang plano niya kasi 9 years, tapusin niya yung buong termino. Pwede mas lalo siya marami magagawa. Baka mag number 1 ng Maynila. Nakakatakot. Nakakatakot. Parang hindi na ako sanay na matino ang Maynila. Parang sanay ako na, alam mo yon, okay na. Okay na yung Maynila. Ganyan na talaga yan. Pero kung gusto mo ng pagbabago, sabi nga, ang learning wala doon sa comfort zone eh. Ang learning, ang pagiging isa sa mga ingredient ng pagiging successful, hindi na to yung comfort zone mo eh. Kasi yung state ng level na yon, hindi komportable yon. Kasi naniniwala ako na pagka gusto mo matuto, huwag ka doon sa comfort zone mo. Doon ka sa kung saan ka hindi ka komportable. Kasi pagka komportable ka na, ibig sabihin, nandoon ka na sa comfort zone mo, wala nang learning dyan. Kaya gaya ng sinasabi ko na nakakatakot pagka sobrang tino ng Maynila. Hindi ka komportable. Kasi out of comfort zone ka na eh. Di ba? Ha? Gets na yan, gets na yan. Gets ng mga batang Maynila yan. Kasi alam ko na yung plano ni Yorme, hindi yan ano eh, hindi yan more on ano eh, hindi yan more on dada. Makikita mo yan more on gawa. Pag naluklok yan, tingnan mo ha, lahat ng mga hindi boboto mapapahiya. Unsubscribe nyo ako pagka hindi totoo yung sinabi ko. Pero huwag kayong mag-alala, i-upload ko dito lahat ng mga gagawin ni Yorme, lahat ng mga plano niya sa Kamaynilaan. Makapanood nyo yan dito at diyan mo masasabi na tama yung pinagsasabi ko. Mga kayo, kung di ka pa nakapag-subscribe, subscribe ka na at click mo na yung notification bell at sana huwag ka mag-skip ng ads. Di ba? Totoo yung sinasabi ko. Unsubscribe nyo ako. Unfollow nyo tong channel na to kung hindi totoo yung sinasabi ko. Next year, pagkaupo ni Yorme o election, pag binoto nyo, tumaya kayo kay Yorme, tumaya kayo kay Yorme, mananalo kayo. Tandaan niyo yan.
Manileño ang mananalo at taong bayan yung makikinabang. Napatunayan na to ni Yorme, uulitin na lang niya at dadagdagan na lang niya at talagang makikita mo, mag-iiba ang Kamaynilaan. Kaya yung mga kababayan ko, taya-taya kayo. Tumaya kayo sa 100% na panalo kayo. Kailangan maging sigurista kayo. Huwag kayong susugal sa mga politika na o sa mga politician na hindi nyo naman kilala, no? Gaya nung nangyari nung survey namin ni Kalsada TV. Diyan sa isang part sa District 4. Survey, pinakita ko kung ano sino yung boboto nila. Ito yung mga tatakbo ng pagiging mayor next year, 2025. Okay, turo-turo sila. May tumuro kay Isko, may tumuro sa mga kalaban. Then the follow-up question would be why o bakit? Bakit? Siyempre, tinuro nila, o bakit? Unfortunately, and very disappointed na hindi nila masabi kung bakit nila gustong iboto yung particular na person na yon o particular na tatakbo na yon, na tao na yon. Grabe, hindi nila masabi. Nalungkot ako kasi hindi nila alam. Hindi nila alam kung bakit nila iboboto yun, no? Samantalang pag tinuro nila si Isko Moreno, ang sinasabi nila, kasi marami nagawa. <clears throat> Tinanong ko, bakit si Isko Moreno? Kasi marami na nagawa. Nalinis yung Divisoria, nalinis yung Maynila. Yung sa matatanda naman, yung senior, yung pension nila, tuloy-tuloy. Bakit kay Isko, nasasabi nila yung dahilan kung bakit nila iboboto? Bakit doon sa ibang mga kalaban ni Isko, hindi nila masabi kung bakit nila iboboto? Basta tinuro lang nila. O di ba nakakalungkot? Gusto mong iboto yung tao pero hindi mo alam ang dahilan kung bakit. Nakakasad. The more na na-expose ako doon sa klase ng gano'n na politika, mas <laughs> nakakalungkot. Kasi marami talagang mga Pilipino na hindi nila alam kung sino yung iboboto nila. Basta makaboto na lang sila. At yun yung nakakalungkot. Nakakalungkot kasi biri mo, mailuluklok mo pa yung tao na yun na hindi mo alam kung may gagawin nga ba siya talaga o wala. <laughs> Di ba? Oh, di ba? Nakakalungkot. Lumaki ako sa Divisoria, lumaki ako sa Dagupan, Batang Pandagu ako eh, Barangay 49. Oh, kaya Chairman Dionisio. Diyan ako lumaki. Shout out, Barangay 49. Diyan ako lumaki. Lumaki rin ako sa yung kalahati niya sa Tondo, sa Sunday Street. Panahon pa ng Pani Store, panahon pa ni Paquito Inn, panahon pa ni CineX, panahon pa nung lindol ng July 16, Chuchu, 1990 pa yon. Nanda dyan ako sa Tondo. Sa Holy Child ako nag-aral. Tapos nag-transfer ako sa Soliman kasi nga, Bulakbol. Bulakbol. Ang JomAlone TV niyo. Lahat yun. Kami naman ng mga kabataan napunta sa ganun. Pero tumino. Di ba? Tumino tayo, tumino. So diyan ako lumaki. Nasaksihan ko. Panahon pa ako nung umaandar pa yung tren sa Divisoria. Ang bit-bit pa mga basura. Kasama ko mga tropa ko niyan, mga batang Pandago. Magko-comment yan dito, malalaman nila, mapapanood nila yan. Grabe ang Divisoria nun. Panahon pa ako nung takatak sa Recto, tapos lahat ng mga <laughs> jeepney driver nagbibigay ng 5 piso doon sa takatak tak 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 na yun, may hawak na tindahan, ano, yung takatak tak na may lagayan ng mga sigarilyo, pero wala naman siya talagang tindang <laughs> sigarilyo. Style yun nila. Kunyari nagtitinda sila ng sigarilyo, tapos mag-aabot sa kanila yung mga jeepney driver, 5 piso. Kada ikot, kada ikot, ganun kagrabe ang Divisoria nun. Tagaan nyo yan. O sige, comment niya dyan mga bata Maynila kung sinungaling yung sinasabi ko, kung hindi totoo yung sinasabi ko. Panahon pa ako nun. Panahon pa ako nun na walang magawa yung mga jeepney driver na iikot sa Claro M. Recto, Divisoria, magbibigay sila ng 5 piso doon sa mga takatak boys na yon. Wala silang sapilitan yon, sapilitan yon. O sige, Batang Maynila, comment kung totoo o hindi sinasabi ko. Panahon pa ako ng ganyan. Kaya yung sinasabi ko kanina doon sa previous na video natin, na kaya kong ikwento yung Divisoria na nakapikit. Kaya ko. Alam na mga batang Pandago yan, magko-comment yan dyan. Mga batang Maynila, magko-comment yan dyan. Yan talaga ang nangyari noon. At syempre, nagdaan na na maraming mayor, may lumala. Tapos nung dumaan si Yorme Isko Moreno, talagang tumino. Talagang never seen before yung Divisoria. Yung Carriedo na sandamakmak ang ano, putya, grabe yung Carriedo nun. Yung Carriedo, punong-puno ng ano yan. Punong-puno ng mga vendors yan. <laughs> Balikat sa balikat kayo niyan pagka bibili ka, parehas kayo mamimili. Balikat sa balikat, talagang hindi ka makakapaglakad ng ganyan. Talagang maglalakad ka pa ganun, patagilid, pailit-pilit ng ganun. Sa sobrang dami ng mga vendors. Ang kumikita dyan, yung organizer ng mga vendors na yan. Tapos, hindi City Hall eh. Hindi City Hall ang nakikinabang talaga dyan o hindi napapakinabangan totally yan. Ang organizer talaga. Yung mga vendors nagbabayad sa organizer, tapos yung organizer magbabayad sa City Hall. Pero syempre, malamang yan, hindi lahat, di ba? So may mga katkong-katkong yan, no? Ganun na nangyayari noon. Kaya talagang tumino ang Divisoria, Carriedo, in particular, buong vendors.
Sa lahat sa Kamaynilaan, tumino nung si Yorme Isko Moreno ang umupo. Pero siyempre, may masasaktan. Eh, ganun talaga. It's a part of how you discipline Maynila. Eh. Kasi sobrang, sobrang saturated ang Maynila noon. Talagang sagad ang pagiging saturation ng Kamaynilaan pagdating sa mga vendors at sa dami ng tao. To the point na paborito na siyang puntahan ng mga snatcher, ng mga hold-upper sa sobrang dami ng tao na tipong pag namitas yan sa Recto, maglalakad na lang yan sa harapan mo at wala ka ng planong kahit ako baka hindi ko na habulin yun noong mga time na yun dahil talagang grabe ang crime rates noon sa Kamaynilaan. Talagang kung hindi ka sanay, huwag ka nang pumunta ng Maynila. Huwag ka nang pumunta ng Maynila kung hindi ka sanay kasi talagang masasaktan ka lang, no? Kaya yung mga kababayan ko na nakarehistro sa Maynila, ngayon tatakbo, 2025, ngayon boboto, 2025. Iboto nyo si Yorme Isko Moreno, itataya ko itong channel ko. Lahat ng sinasabi ko ngayon, balikan nyo ako pagka may mali rito, balang araw. Sabay-sabay tayong magbitaw. Pero <laughs> napaka-imposible nun pag si Yorme Isko Moreno ang nanalo. Talagang puro resibo lang ang makikita nyo. Puro kagandahan at baka bumalik pa sa marami pang mga turista ang pumunta sa Maynila. Nagawa na to ni Yorme nung Jones Bridge. Example, nung Jones Bridge, nung naayos ang Jones Bridge, ang daming pumunta ng mga taga Maynila. Ay, ang daming pumunta ng mga turista sa Maynila para magpicture sa Jones Bridge, para tignan kung gaano nakaganda yung Jones Bridge. Ang daming mga photographer na nag-prenup dyan sa Jones Bridge. Kasi nga parang mala Italian yung datingan ng setup ng Jones Bridge. Sobrang ganda, nabuhay kasi kukuha ng permit si photographer. So magbabayad ng tax kay o ng permit sa City Hall. Kumita pa yung City Hall. Oh, ganun na ibig sabihin. At least napakinabangan pa. Tapos yung mga ibang mga turista gustong pumunta sa Kamaynilaan, syempre sasakay ng mga tricycle, ng kabayo, ng kalesa. So napakinabangan pa, magbabayad sila doon. So taong Manileño rin yung nakinabang. Yun ang ibig ko sabihin. Kaya talagang yung mithiin ni Yorme Isko Moreno sa Maynila, parang gusto niya kasing gawing number 1 ang Maynila pagdating sa tourist spot, sa kagandahan, sa free crime rate ang Kamaynilaan. Yan ang plano niya eh. At talagang nakikita ko na yan ang unang-una niyang susolusyonan. Yan ang unang-una niyang gagastusin. At hindi lang yun malakas yung karisma ni Yorme pagdating sa mga donation. Kasi marami nagtitiwala eh, di ba? Ikaw man nagdo-donate ka. Siyempre yung pera mo, gusto mo ma-donate doon sa organization o sa tao na talaga mapagkakatiwalaan mo. Kaya nung nagkaroon ng pandemic, si Yorme Isko Moreno, ang dami nag-donate, bigas, pera, good, delata, mga company nag-donate, pera, di ba? Nag-donate kay Yorme Isko Moreno kasi buong tiwala nila na yung pera nilang i-donate, sa mabuting kamay mapupunta, di ba? I'm sure ganoon din kayo, eh, no? Pag nagbibigay kayo, di ba? Pag nagbibigay kayo, pag tumutulong kayo, o kaya pag nagpapahiram kayo ng pera, di ba? Tinatanong niyo muna, saan mo gagamitin? Di ba? Huwag niyo sabihin hindi. Saan mo gagamitin? O, di ba? Tapos minsan nag-check ka pa ng magbabayad ba to? Mga ganon. Ibibigay ba niya to doon? O, di ba? Ganon din kay Yorme Isko Moreno. So talagang marami nag-donate kasi alam nila nasa mabuting kamay yung pera nila. Di ba? Kaya talagang sana sa 2025, sana yung mga hindi pa, yung mga undecided pa, o yung mga nakapili na mayroon na sila napupusuan na ibang politician aside kay Yorme Isko Moreno. Sana magbago pa yung isip mo, no? Kasi ito si Yorme Isko Moreno, may resibo na to eh. Marami na balikan nyo, balikan nyo. Balikan nyo noong 2019 hanggang 2022. Mag-flashback kayo sa sarili nyo kung ano ba yung nagawa ni Yorme noon na kaya pa niyang gawin ngayon o baka kaya pa niyang doblehin o triplehin kung talagang next year mananalo siya at gagawin niyang 9 years straight yung termino. Baka gumanda lalo. Baka magulat ka, kabahan ka. At sobrang ganda na ng kamay nilaan. Di ba? Ako, ine-encourage ko kayo. Ine-encourage ko kayo kasi talagang dito ako tataya. Dito ako tataya kay Yorme Isko Moreno. Sana kayo ganun din. Kasi talagang for once in a lifetime naman, bumoto naman tayo sa taong may nagawa na. Huwag doon sa, kasi gusto mo lang. Di ba? Kasi gusto mo lang iboto yung tao kasi, ay, tumutulong eh. Ganun, yung ganun kababaw na dahilan, ganun, napaka-shallow nung dahilan mo para iboto mo yung tao na yun kasi gusto mo nakakatulong, kasi nakakatulong. Huwag ganun, huwag ganun. Sana mas lawakan natin yung utak natin na doon ka na. Ang Pilipino naman, sigurista naman yan eh. Ang Pilipino gusto nila sa sigurado sila tataya. Kung gusto mo sa sigurado ka tataya, doon ka na tumaya kay Yorme Isko Moreno. Maraming maraming salamat mga kayon. Kung di ka pa nakapag-subscribe at dumaan itong video na to sa feeds mo, subscribe ka na, click mo na yung notification bell. At para naman dun sa mga datihan ko na, sa mga Iskonian ko na viewers, sa mga OFW ko, saka yung mga viewers ko kung saan lupalop man naroon, huwag kayong mag-skip ng ads. Tulong nyo na sa akin yon. Maraming maraming salamat.